Tumawag pala yung isa sa mga tenant natin nakaraang araw. Sabi niya wala daw tubig nung madaling araw dun sa apartment. At ito nga pagpunta natin, nagli-leak pala yung isa sa mga pressure tank natin. Sabi kasi ng installer nito, once na mag-leak to, hindi naman lagi ah, pero malaking chance na mag magmamalfunction yung kanyang motor or yung pressure tank. Pangatlo na to guys, yung una best tank, ito first tank, kala ko okay na. And upon investigation at pagtatanong-tanong, no, may mga ganito pala talagang issue yung mga ganito. Lalong-lalo na kung hindi maganda yung pagkaka-welding nung gumagawa nito. Kaya yung iba nagpapa-full weld or re-welding, no, gamit yung T I G welding. Pag-check natin sa pangalawang tangke, sira din pala. Ito, umakyat pa kami sa taas, oh. Yung pala, bukas pala yung gate. Nakalimutan ko si susi, kala ko nakalock. Ang galing ko talaga. So sa pangalawang apartment, ganun din, may sira din yung unit. So ginawa namin, kinoordinate kagad namin to sa pinakamalapit na Wilco na pinagbilan namin. At wala na raw warranty kasi tatlong buwan lang daw yon. Itong water tank wala namang problema. Bali yung problema lang natin dito is yung pressure tank. Ang mga nagtatanong magkano nga ba yung mga pressure tank na ganito na pinagbibili natin na forty-two gallons. Uh, nag-range to from eleven thousand to twelve thousand. Wala pa dyan yung mga parts niya. At ang presyo po pag nagpapa-rewelding ka, kunyari nagpa-repair ka, umaabot yan ng from two thousand to three thousand. Depende pa yan sa laki or liit. Pero pag pina-full welding mo yan, no, siguro abot ng halagang four thousand to six thousand. Depende pa rin sa gumagawa at company. So since nandito na rin naman yung problema at kailangan natin masolusyonan kagad, ang ginawa natin dito is bumili tayo ng isang brand new, tapos pinagawa natin yung isang sira doon, tapos pinalit natin to. Ganon din yung ginawa namin doon sa isa pang unit. Tapos bibenta na lang namin yung mga sira dati. So technically meron kaming dalawang brand new ngayon at isang buffer. Na kung sakasakaling maulit-ulit to, no, for emergency purposes, is plug and play na lang siya. Papalitan na lang na yung lumang tangke na sira, tapos ipapalit naman yung bagong gawa. So kumbaga parang kapalitan niya. Sa mga nagtatanong bakit pa raw kailangan ng tangke, eh kung pwede ka naman magbumili ng isang property na wala ng tangke. Kasi guys, ganito yan. Sa mga multi-door apartment na wala pang direct line, no, sa mga Manila Water, especially kung may water interruptions dun sa area, kakailanganin nyo talaga ng ganito. Kaya dito sa area namin, once na pumasok na yung Manila Water or Maynilad, kung ano man yon, hindi na namin kakailanganin nito unless kung magkaka-problem pa rin sa water supply or dun sa pressure niya. Pero I doubt kasi karamihan naman ng mga sinusupply ng mga ganitong klase supplier is okay naman. After few hours ng paggawa, eto na, bumalik na yung tubig natin ulit at wala nang problema yung mga tenant. Nag-thank you sila sa atin. Sabi nila, Sir Melvin, ang pogi-pogi mo, ang bait-bait mo pang landlord. Thank you so much. Dapat ka talaga maparangalan. Sobrang galing mo talaga. Dahil sobrang galing ko, baka pwede nyo naman ako i-follow and subscribe dito sa channel natin para matuto kayo ng mga real estate tips.
At huwag mo rin pala kalimutan na mag-like dito sa mismong video na to. Malaking tulong na yan sa mini channel natin. Salamat!